Pina-cite in contempt at dinetain ang dalawang host ng S M N I, kabilang si dating Undersecretary Lorraine Badoy. Unang pinadetene si Ka Eric Celiz na tumangging sagutin ang mga tanong kung sino ang kanyang source sa sinasabi niyang one point eight billion pesos travel funds ni House Speaker Martin Romualdez na kalaunay inamin ding hindi pa niya na-verify. Sinabi ni Celiz, naninindigan siya para sa kanyang karapatan. Mananatili si Celiz sa premises ng H O R hanggang mapagtibay sa plenary ang committee report kaugnay ng hearing na ito. Si dating Undersecretary Lorraine Badoy naman, kinwestiyon kaugnay sa mga magkakahiwalay na reklamo at kasong ibinabato sa kanya na may kaugnayan sa umano'y pagkakalat niya ng mali at mapanirang impormasyon at nang matalakay ang pagiging producer niya sa S M N I, pati hatian sa kita. Sinabi ng ilang kongresista na nagsisinungaling umano si Badoy. Ikinalulungkot daw ni Badoy ang desisyon ng komite para, pero tatanggapin na daw niya ito.
I believe my constitutional rights were violated.
Mister Speaker, Mister Chairman,
I am not moving.
Ah, Ka
no, your manifestation is out of order.
I am requesting.
Do not lecture us about the rules of this committee and the House.
No, I am not lecturing. I am standing up for my right.
Mister Chairman,
I am standing up for my right.
Ka Eric. Remember, we might cite you in contempt.
Then so be it.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.